Yun.
Hello guys, aango rin namin yung nanay namin. Meron kami ditong plastic <laughs> ng yelo. Tapos magpapangat daw siya, naghahanap pa ng gabi. Meron dito kinayod na niyog, oh. Ipagbebenta namin. <laughs> Kakutsaba ko yan, oh. Walang hiyang yan. Siya nakaisip. <laughs> Aming ipaplastic-plastic na sabihin namin meron ng ipinost namin at meron ng bumili.
Kaya babalutin natin.
<laughs> Balutin natin, tulungan mo ako. Kutsara, eh kutsara. Asan na ba yung kutsara dito? Oh, kutsara mo. Ating ibabalot.
Mabili na.
Baka <laughs> ah, wala yung kutsara pa. <laughs>
Araw naman yan ay.
Amin nang ibabalot yung kinayod na niyog.
Di-deliver na ito mamaya.
Wala na siyang <laughs> pang ano sa pinangat. <laughs> Baka dumating yun ah. Ayusin mo. <laughs> Minsan pag ano ay. <laughs> Sisindi. Okay na to. Mas baka tayo malugi. <laughs>
<laughs> Hirapan pa mamaya si nanay.
Baka tayo malugi. Kailangan ito <laughs> may benta natin ng maayos.
Tapos dito natin na may sisig ito.
Lima-limang piso lang. Kayo na lang po ang maggata. <laughs> Masarap tong niyog.
Wala.
Ito yung mga bagong kuha sa puno. <laughs> Ay, bad. <laughs> Yan. Kailangan namin itong ibenta ng maramihan. Tama na, huwag mo naman karamihan at baka tayo malugi. <laughs> O pati mukhang kagigising pa. Oh. <laughs> Wala kaming magawang matino ay. Titingnan natin yung reaksyon niya mamaya.
Huwag natin ubusin. Lagyan natin dito.
Ilagay lahat. <laughs> Ilagay natin lahat. <laughs>
<laughs> Kasi si Ivan.
<laughs> Eh, magagalit ay gawa dito sa plastic pati. <laughs>
Ow!
Nakailang ano na tayo, nakailang tali na tayo. Nakailang ano na.
Anim na yan.
Yung ubusin eh.
Tiraan na lang kaya natin siya ng panggata sa gulay. <laughs> Malay mo, mayroong biniling gulay, di para may panggata siya, naibenta na natin to. Magkano kayang bili nun sa niyog? Baka naman tayo malugi dun sa niyog. Niyog ay magkano na ngayon. Tapos ibenta natin, baka lugi pa.
Limang piso sabi mo.
Limang piso. Ilan to?
Yung nagkayod pa.
Okay na to. Hayaan mo na yung iba at yan ay panggata na niya. <laughs> Dun sa gulay, baka magugulay pa yun.
Hmm. Kahit ito.
Tama na yan. Yan, ilagay natin dito sa ibabaw. Para, eh, isa ilan to? two, four, six, walong ano ay, <laughs> makawalo kami ng gawa. Okay na to, benta namin to lima limang piso. Oh. Hintayin lang namin mamaya. I-deliver na to. Tingnan natin kung anong reaction. <laughs> Abangan!
Unti-unti ng gabi mo. Ba?
Oh, dami siya ng gabi, nanay. Dami mong gabi ah.
Kaya ang hirap na hirap na nga sa niyog ang pagsigo ay binibinta mo pa.
Oh. Awan dyan.
Ano yung binibenta?
Ah.
Ba eh.
Sabi nagbibinta ka ng niyog.
Aba, ayusin ninyo. Ang walang binibintang niyo. Ba?
Ano ka sa buhay mo?
Nagbebenta nga yan si nanay.
Nagparito nga kanina yung ano, sabi may binibinta ka raw niyo.
Naghihirap na ako mag...
Tulog na tulog si Tutoy oh.
Oh, eh ba't binibinta mo pa?
At nagbinta ba ako?
Oh.
Aba, ayusin mo lang, Wilson. Pag ikinagta dyan ng milk, pukpukpukin kita.
Bakit? Alin ba yun? <laughs> Alin ibebenta ko? Aba, wala naman ako ibebenta yun.
Ay may kinayod ka ng niyog.
Tulog na tulog si Tutoy oh.
Wala na naman yata. Baka ibinta na rin ni Wilson.
Ba? <laughs>
Kinayod ng niyog.
Kahit ako'y naghihirap, di ako nagbebenta ng niyog.
Dahil wala nang
Bagay naman wala akong niyugan ay. Unti naman ang salay mo, nanay.
Kakailamin mo, wala akong pambili.
Mm. Sabi, nag-withdraw ka daw ng maraming pera, sabi ni Ate Muna.
Sabi ka.
Mm.
Kadamutan mo magpahiram ko sa'yo.
<laughs> Kadota.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ay, sabi bibinta mo raw yata yan.
Aba, nanay, iyan ay huwag mong papakialaman, ibinenta namin yan, nilako na namin iyan.
Baka nga kayo mga iti kayo, hampasin ko kayo diyan.
<laughs> Iyan ay huwag mong gagalawin yung naka-plastic.
Ako magawa.
Sa iyo dyan yung hindi naka-plastic.
Tarantado kayo diyan.
Meron na may-ari niya.
<laughs> May may-ari na niyan.
Bahala kayo ay.
<laughs>
Kukunin ko kayo mga
Oh, bakit?
Ba, pati ko ba sige ano yan niyog? Akala ko ano.
Baka nga yung mga tinak sa iyo nga pa plastic diyan.
Ama, eh, sabi natin muna, ibenta daw at wala ka daw pang, ano, ay, panggulay. Eh, di bibenta natin, bibili natin <laughs> gulay.
Pambili ng gulay, wala pa eh.
Oo. May niyog ka, wala ka namang gagataan.
Ikaw.
Ay, hindi naman namin alam na mayroon ka ng dala niyan.
Kadamutan mong magpahiram ng pera, hindi ka
<laughs>
Babayaran mo yung tubo.
Ay, kung hihiram ka nga uli ay.
Pag, ay, kukuhain mo ulit yung gano'n, yung kinuha mo. Tubo rin, eh, gano'n din ang mangyayari doon.
Hindi pa tawarakin.
Visit ka, baka ikidiyay. Tarantado ka. Mga pasaway kayo. Imbis na hindi na maggaganyan.
Pasaway. Eh si Ate Buna, hindi na nakatulong, nakapurisyo pa yan. Pag yan.
Hindi kayo.
<laughs> Kay Ate Buna ka magalit, si Ate Buna nakaisip niyan.
Parehas kayo.
Parehas kayo. Nananahimik ako dito. <laughs>
Oh, kain na. Bakit puro taba ang natira?
Tubo, taba ano talaga yun?
Galit.
Kanina.
Okay.